Jean Garcia, pagod nang manampal ng kaeksena.
Para sa aking balitang showbiz, hindi lamang si Maricel Soriano ang kilala sa pananampal sa mga kaeksena, kundi maging si Jean Garcia. Ayon sa aktres, hindi niya mabilang kung ilan na ang nakatikim ng kanyang palad. Sinabi pa ng aktres na sumusunod lang siya sa kung ano ang pinagagawa sa kanya ng script. Siyempre umano, pag pinagawa, kailangan gawin, kaya't natataon na marami-rami na rin siyang nasasampal. Pero ayon kay Jean, ayaw na niyang manampal dahil napapagod din umano siya at masakit din daw sa palad. Pero kahit ayaw na raw niya, kailangan pa rin niyang gawin kapag sinabi sa script, pero hindi raw siya looking forward sa eksena na may sampalan. Nakakapagod din daw maging kontrabida dahil iba ang energy at emosyon na inilalabas ng karakter. Ayon pa kay Jean, kahit daw nananakit siya, mahirap din dahil mas mataas ang emosyon palagi ng kontrabida kaysa sa nakakaawa. Tapos umano ay mas matapang ang kontrabida kaya't mas mahirap gawin. Kunwari umano ay galit na galit sa eksena, pagkatapos umano noon ay pagod na pagod na siya at talagang napaka-tiring talaga ng mga eksena ng kontrabida.